Ayan, no, medyo dumilim na yung paligid dito sa Davao City. May papuso si Marco Polo Hotel para sa eightieth birthday ni Tatay Digong.
Bring him strong, this is where his heart belongs. With our voices, with our hands, we will fight, we will stand. Through the fire, through the storm, he kept this land proud and warm. Fearless spirit, steady guide, with him we walk side by side.
Sa sobrang hirap ng connection, data connection dito ngayon, no? Pabalik-balik tayo dun sa Piso Wi-Fi para makapag-update sa ating page. At ayan, no, medyo dumilim na yung paligid dito sa Davao City. And ito yung Roxas Avenue, yung binabaybay natin ulit. Ayan, oh, mas kita na ngayon yung heart shape dito sa may Marco Polo Hotel. Ayan. May papuso si Marco Polo Hotel para sa eightieth birthday ni Tatay Digong. Lapit tayo dito sa may unahan. Actually, tuloy-tuloy pa rin yung dating ng mga tao dito. Yung iba kasi mga galing pa ng trabaho. So lapit tayo doon sa pinakaharap. Dahil mamaya, no, tingnan natin parang mayroong magkakaroon natin ng drone show dito. Tingnan natin kung hanggang saan tayo makakalapit. Haba ng pila sa Portalet.
Dugay na. Dugay na. nineteen seventy-three, nailhan na nako. Kay tungod, he started his law career in the law firm of my father. Ang ilang opisina na diyan sa
Nakaready na rin yung mga kandila, no? Magkakaroon ata ng
He said that he wrote his first case because father mentored him.
prayer rally mamaya.
He speaks highly of him and admired my father. And perhaps that is what's life all about. It comes full circle. And after many years, nahimo siyang mayor, nahimo siyang congressman, and then nahimong mayor usab for a long time, and eventually nahimong presidente. Ako ug akong banay ug kaninyo kamo pod tanan admired him so much because station that this is what we want of him and for him. That we want to bring him home where he is. Wala siya dito sa atong sa iyang sa mga lugar nga akong ibis, ibang hisgot. Kay asa naman sa karon? Naa, ingon to usa ka tawo diri sa tubangan, asa naman siya? Naa siya sa tagsa-tagsa nato nga kasing-kasing. Is so because he is involved in illegal drug. Not because of who he is. Kana ang gusto natong klarohon. It is a legal campaign against illegal drug, and therefore, it is a just cause for everybody. Kamo tanan nakatagamtam sa iyang kampanya. Dili lang sa kampanya against illegal drugs. Daghan kayo nga mga butang nga iyang nabuhat.
Silip tayo dun sa kabilang bahagi ng Roxas Avenue.
Taxi driver, L T F R D chairman, nga nagumala sa mga
Kaya natin dito sa may kabilang side.
mga wheelchair driver.
Ayan, check natin dito yung dami ng tao.
Ito mga
Ay, ito, grabe din dito, oh. So, ito yung kabilang side ng Roxas Avenue po. Ayan.
dili gyud matunggan o dili mapantayan. I'd like to give you a few things about him. Kita lang masabtan ninyo.
So, this is six thirty P M na po.
He is not your typical politician.
And mas lalo pang kumapal yung dami ng tao, no? Especially dito sa part na to. Tingnan nyo naman yung Ateneo, oh.
Siya mismo ang members ng provide iyang scholarship.
Naa ko'y picture niya nga ni-file sa C O C. Sa iyang pagkamayor, sa iyang pagka-congressman,
So, yan, hintayin natin yung candle lighting mamaya kasi nakaready na yung mga kandila po ng mga nandito sa eightieth birthday ni Tatay Digong.
C O C or Certificate of Candidacy for him. Dili lang siya parehang politiko nga moadto sa Comelec, niya ibandera ilahang C O C. Ingon pa niya, mamibaw ta ko palhimo, manugo na lang siya lain. Sa inyo ang mga karaan diri, kay nung pa siguro mo nga naapay usahay usa ka madre iyang ginasugo para mo-file og C O C L C. Puwerte na namong hangyo. Siya mismo si Mayor Rudy ni hangyo, si E S Bingbong ni hangyo, ako ni hangyo, si Kitty ni hangyo, si Honeylet ni hangyo. Unsay tubag? Dili pwede. Ang iyang hangyo, motuman ko sa balaod sa Pilipinas. Kay gidakop man siya, ang amo pong hangyo nga dadon siya sa local court. Sigon sa balaod sa Pilipinas, bisan pa og naay warrant gikan sa gawas, ang matuman gyapon nga balaod sa Pilipinas, ang balaod sa Pilipinas. Unsa ang tubag? Wala gihapon gituman. Karon, nihangyo na gyud sa katapusan siya nga si.
Now the voices rise again, a million hearts a call to send. Through every tear, through every cheer, we stand as one, we make it clear. Bring him home, bring him strong. This is where his heart belongs. With our voices, with our hands, we will fight, we will stand. Through the fire, through the storm, he kept this land proud and warm. Fearless spirit, steady guide, with him we walk side by side. Now the time has come to show our love for him will only grow. No turning back, no giving in. Together now, we rise again. Bring him home, bring him strong. This is where his heart belongs. With our Voices, with our hands, we will fight, we will stand. Through the fire, through the storm, he kept this land proud and warm. Fearless spirit, steady guide, with him we walk side.